Haharvestin na natin to. Yan. Saka ito. Pwede na siguro yan haluan ng itlog. Ayan guys, hinarvest ko na nga yung ano, yung ampalaya ni Jimmy Boy sa bakuran. Ay, ang ano ng buhok ko. Ayan. Ito ang magiging ulam ko for today guys. Ampalaya, tapos hahaluan ko lang siya ng egg. Diba? Iba talaga pag may tanim ka, no? Kasi pag wala kang pambili ng ulam, meron kang ma, ano, ay, ano na siya, oh. Mabuti, kinu, mabuti pinitas ko na pala siya. Kasi ayan guys, pahinog na yung ano niya, buto. So napakagulang niya na pala talaga kahit ganito pa lang siya kalalaki. Ayan, oh. Ayan. Mm-hmm. So ayan, oh. Tapos yung buto niya, ilalagay ko siya ulit doon. Malay mo, ano siya, tumubo ulit. Tas, alam na, mamunga ulit. <laughs> Diba? Hinog na. Mabuti na lang talaga pinitas ko siya. Kasi ini-expect ko, ano, lalaki pa talaga siya ng kagaya ng iba na gaganyan kahaba. So, wala naman kasi siyang abono. Talagang ano lang niya, sariling sikap. So, yun, nakakatuwa guys, oh. Tinatanim ko siya. Mabuti na lang kasi wala akong pambiling ulam. Tapos naisipan ko siyang ito na lang iulam ko. Mm. <laughs> Kasi kung matagal-tagalan pa siguro baka hinog na siya. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Mwah.